Ayun, magandang magandang hapon sa ating mga kamamay. Panibagong araw, panibagong videos na naman tayo. So yun, magiging update natin ngayon. So time check muna tayo mga kamamay, no. So yun, alas 2:09 ng hapon, no. So update tayo sa mga barko na nandito sa operational kasi wala pa talagang biyahe ng Romblon, no. Kasi masama ang panahon. Kaya although makikita natin sa tabihan, medyo ayos, pero pagdating sa laot, sa pagbiyahe nila, so hindi natin kabisado doon. Kaya yun, medyo nag-aalerto rin yung mga taga shipping lines or mga kapitan, no, para sa doble ingat ng ating mga pasahero or sa kanilang lahat, no. So yun. At tara, samahan niyo ako para may update ko kayo kung anong magiging biyahe nila doon ngayon. So posibilidad na Marinduque, ano. So yun, kung bagong lahat, no, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please like and share and subscribe and click notification bells para magiging updated naman sa mga sunod natin videos, no. So yun, tara, let's go. Bye-bye. Yan ang mga kamamay, si Gis, ano, at nandito sa Rampuan at may sakay na Pacific Asphalt, ano. So yan pala ay Marinduque mga kamamay. At ayun si Idol Apyong, no? Shout out kay Apyong. Marinduque na pare.
Yes, sir.
Wala pa tayong Romblon. Yun. Ha? Ah, pagbalik nito. So yun, pagbalik daw ni Gis, no. So may posibilidad na pala ngayon na magbiyahe ng Romblon. So si Viva Santo Domingo, no, andyan na, no. So under ano pa, under maintenance, no, ginagawa pa. So yun yung ating mga barko nandito, no. Si Cinco, si Teresa, si Binibining Batangas nandun, no? So tara, samahan natin. At dito paalis, no, pa Marinduque. Then pagbalik daw nito, siguro gabi na. At pa-Romblon yan. So tara. Oh, bagong barko pala dito na nakaduong dito ngayon, no. Sa araw ng Sabado mga kamamay, no, si Reyna de Luna, no. Saan kaya galing ito si Reyna de Luna?
Ano? Sa Montenegro Shipping Lines, no? Grabe talaga daming barko ng Montenegro Shipping Lines talaga. Buong Pilipinas yan mga kamamay ng barko ng Montenegro Shipping Lines, no? So kung di nyo po alam ay ayan, nalalaman natin ngayon, buong Pilipinas ang barko nila. So ayun, no. So puno po ang rampahan, no. Ito lang pala isa may bakante. Ram 7, no. So nandito na si City, oh. Kasalukuyang ano pa ginagawa, no. Pinipinturahan si San Lorenzo, ganun din. Ayan, oh. <coughs> Ba't may bata dyan? Psst! Hoy! Ano kaya ginagawa ng bata yun dyan? Ayan, so yun. So ginagawa pa yung mga barko dito sa side na ito si Batangas, ay si ano, City, no. So punta ko kaya, no? Sino kaya yun? Bawal yun dyan eh. Sir, anong ginagawa dyan? Bawal po kayo dyan. Ha? Bawal po kayo dyan. Bawal po kayo dyan. Psst, birds! Lipat na lang kayo doon, no? Lipat na lang kayo doon. Nagpi-fishing kayo dito, bawal dito. Ayun, no? Nagpi-fishing dito sa Bird 7, eh bawal sila dito mga kamamay. Pag nakita ng CCTV yung mga yan, yari na naman sa gwardiya. Gwardiya na naman ang dadalihin. So ayan na mga kamamay, magiging updated ngayon. So sa Binibining Batangas, oh, ginagawa pa, no? So ayun, dami pang ano, tracking, no. So puno yung apat na ano, tatlong pila, no. So meron pa yan sa iba sa ano mga kamamay, sa labas, no, sa may gate 4. So marami pa yan doon. Ayun, no. Ang dami pa yan, no. May mabuhay. Buhay tracking. Ano.
Yun, shout out sa lahat ng mga driver at mga trucking, no. So yun, nag-pull out na si Jis, oh. Bye Jis, ingat sa biyahe. So pag alis natin, no, sabay nag-alis din. So papunta Marinduque yan mga kamamay. Lakas ng hangin.